Payag ako para yung mga buwaya dyan sa gobyerno, mamamatay na lahat para <laughs> hindi na ulitin ng mga ano, kabuwayaan.
Uh, kurap ira di dapat sagpuan ira te kurap. Langan niya pulyanan nyo labat ira di man irap so ken.
Para po sa akin, ah, nagaganyan-ganyan po. Kasi sa hindi, ah, i- i- wala naman tayong karapatan para kitilin natin ang buhay ng isang tao. Ah, yung oo, kasi kailangan na ata na rin bawasan yung mga ng mga magkukurap na mga opisyales sa mundo. Kasi ang dami natin mga kababayan natin puro mahihirap eh. Walang pera, puro sila, puro kurap lang, di ba?
Hindi. <laughs> Paano malilisan ang mga mga kurap?
Siguro kung sobra naman yung ginagawa nila.
Oo, papayag ako para mamatay na yung mga buhaya dyan. Mga buhaya, mga buhaya. <laughs>
On, para ano, para uh, hindi na nila uulitin yung mga ano. Ganun talaga. Kasi pag walang parusang ganun, ulit-ulitin niya ng korupsyon yan, di ba?